Ang misteryo ng Pyramid ng Egypt. Sila ba ay gawa ng tao o ng ibang nilalang? Minsan, sa buhay, may mga bagay na hindi natin lubusang maipaliwanag. Tulad ng pagmamahal na akala mo'y panghabambuhay, pero biglang naglaho na parang bula. At kung may isang misteryo sa mundo na kasing lalim ng hugot mo, ito na siguro ang Pyramids ng Egypt. Welcome sa PamagatTV, kung saan hinuhukay natin ang mga misteryong nakakubling parang sekreto ng ex mo. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamalaking palaisipan ng sangkatauhan. Sino nga ba ang tunay na gumawa ng pyramids? Tao ba? O may mas makapangyarihang nilalang ang nasa likod nito? Sa gitna ng mainit at tuyong disyerto ng Giza, nakatayo ang isang bagay na tila hindi kayang gawin ng karaniwang pamamaraan. Ang Great Pyramid of Giza, itinayo higit 4,500 taon na ang nakalilipas, ay isa sa pinakakamangha-manghang estrukturang nagawa ng sangkatauhan. O baka hindi nga tao ang gumawa nito? Isipin mo to. Binubuo ito ng higit 2.3 milyong blok ng bato. Ang bawat isa ay may bigat na 2.5 tonelada. Kasing bigat ng isang SUV. Ngunit ang mas nakakagulat, kahit wala pang modernong kagamitan noon, nagawa nilang buuin ito na may halos perpektong sukat at alignment sa North Pole. Paano ito posible? Ayon sa mga historiador, ang mga sinaunang Ehipsyo ay gumamit ng mga ramp at primitive na kasangkapan para buhatin ang mabibigat na bato. Libu-libong manggagawa raw ang nagtayo ng pyramid sa loob ng 20 taon. Pero teka, kung susuriin natin, kailangan nilang maglagay ng isang bato kada 2 minuto. Walang pahinga, araw at gabi sa loob ng 2 dekada. Sa tingin mo, kakayanin ba ng tao yon? Dahil sa tila imposibleng paggawa ng pyramids gamit lang ang sinaunang teknolohiya, maraming alternatibong teorya ang lumutang.
Teorya number 1. Extraterrestrial intervention. May mga naniniwala na maaaring may advanced civilization, baka mula sa ibang planeta, ang tumulong sa mga Ehipsiyo. Bakit? Dahil ang pagkaka-align ng pyramids sa Orion's Belt ay hindi basta-bastang coincidence. Parang sinadya ito upang ipakita ang koneksyon ng mga sinaunang tao sa kalawakan. Teorya numero 2. Nawawalang sinaunang teknolohiya. Isa pang teorya ay maaaring may nawalang teknolohiya noon na mas advanced pa sa inaakala natin. Posible kayang may paraan sila ng pag-aangat ng bato gamit ang tunog o magnetismo. Maraming sekreto ang unti-unting lumalabas tungkol sa pyramids. Halimbawa, natuklasang may mga lihim na silid sa loob ng Great Pyramid na hindi pa nabubuksan. Ano ang nasa loob nito? Ang Great Pyramid ay may katangiang parang isang ancient power plant. May mga teoryang nagsasabing maaaring ginamit ito bilang isang enerhiya generator. At kung mapapansin mo, ang disenyo ng pyramid ay halos kamukha ng modernong circuit board. Coincidence? O may mas malalim na dahilan? Hanggang ngayon, nananatiling isang palaisipan ang pyramid. Tulad ng mga tanong na iniwan ng taong minahal mo pero hindi ka binigyang kasagutan. Ang tanging sigurado tayo, isa itong testamento ng kakayahan ng sinaunang tao. O baka naman may mas mataas pang nilalang na tumulong sa kanila. Ano sa tingin mo? Ang pyramids ba ay isang simpleng obra ng mga sinaunang Ehipsyo o ebidensya ito ng mas mataas na teknolohiya mula sa ibang mundo?